So eto na nga po, lumalabas na po ang katotohanan na talagang si Kiko Barzaga po ay talagang wala pong kay Mayor Vico Sotto dahil mismo inamin niya po sa kanyang sarili. Magaling po si Mayor Vico at si Mayor Vico po ay isa sa kanyang mga hinahangaang politician. Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago pa tayo magsimula, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Ako nga po pala si Mister Realitics from Pasig City, isang Gen Z vlogger na nag-aangad po ng transparency and good governance sa ating pamahalaan. At balang araw ay sana po makuha natin ito at matagpuan. So, ito po mga kaparing, sabi po sa article na ito, Kiko Barzaga deny fight with Vico Sotto, and then quote unquote, sabi niya, he's, he's a great politician, a good man. Pero by the way po mga kaparing, sa mga, sa lahat po ng mga nakiisa sa kilos protesta uh, laban po sa mga corrupt na officials kahapon sa Luneta at sa EDSA at sa iba pang bahagi, maliban lang po doon sa mga nanggulo sa Mendiola kasi hindi ko po matatawag na protesta po yon, kundi riot na pong ginagawa. At wala pong kinalaman dyan yung mga nagprotesta mula po sa Luneta na, na nagmarcha papuntang Mendiola. Yung mga sumama po, yung mga nasa riot kahapon sa Mendiola. Yan po ay grupo o yung mga basagulero, yung mga bata. Dahil karamihan po doon mga kabataan, mga bata na ang hanap lang ay gulo at hindi po talaga protesta laban sa katiwalian. Yun lamang po kasi nandun po ko. Kasama po ko mula sa Luneta, nagmarcha kami papuntang Mendiola. Kaya alam ko, kaya alam ko po na yung mga nanggulo dyan, yung mga namaton, nanakit ng mga pulis dyan, ay yung mga bata, mga kabataang riot lang ang alam. At tingin ko mga grupo yun, mga gang, mga tambay, and so. Mabalik po tayo dito sa topic na ito. Ito po kasi matagal na po kasi itong usapan, no? At pinaglalaban po talaga yung mga D D S o yung mga Duterte diehard supporters. Kinukumpara po nila si Mayor Vico dito kay Kiko Barzaga. At para po sa kanila, mas uh, way better itong si Kiko Barzaga kaysa po kay Mayor Vico Sotto. At sinasabi pa nga nila na si Kiko Barzaga daw ay mas maaasahan kaysa po kay Mayor Vico Sotto. So, kumbaga parang dinadown nila itong si Mayor Vico nang dahil lamang sa hindi nasunod yung gusto nila na tawaging magnanakaw ni Mayor Vico si Romualdez, punain ni Mayor Vico si Romualdez, and so on. E kaso wala namang ebidensya si Mayor Vico na maipakita para gawin niya yon. So bakit niya gagawin kung wala siyang ebidensya? Kaso ayaw po ng mga supporters ni Pangulong Duterte, ng mga Duterte, at gusto nila, eh talaga pag gusto nila, eh talagang dapat daw gawin ni Mayor Vico kahit wala pang ebidensya. Pero dahil sa ginawa ito ni Kiko Barzaga kung saan sinabi niya na imbestigahan si uh, Romualdez, then eto bilib na bilib po yung mga supporters ng mga Duterte kay Kiko Barzaga, which is tama lang naman din po kasi na dapat imbestigahan na si Romualdez kasi nga siya yung Speaker of the House, siya yung, at siya yung may kapangyarihan dyan sa Kongreso.
At siya ang mas nakakaalam ng mga kickback system na umiikot dyan kasi yan ay kultura nila. Okay, sabi niya po dito, hindi ko kalaban si Vico Sotto. I admired him. He is a great politician, Barzaga said. And then dagdag niya pa, he, he even considered that Pasig mayor as one of the leaders would help build a better government after ongoing politician upheaval. So, malinaw naman po kasi mga kaparing na marami pong mga politicians, lalo yung mga kabataang politicians sa mga edad thirty pababa, ang ina-admire po talaga si Mayor Vico Sotto as one of the great politicians we ever have. So malinaw po na yung mga supporters lang naman po talaga ng mga Duterte, yung mga D D S, ang pilit na pinaglalaban itong dalawang ito. Pero para sa kanilang dalawa, walang hidwaan, walang laban-laban na yan. Pareho po sila ng pananaw sa buhay, which is yung, uh, makabuo ng better government para po sa mga Pilipino. Kaya hindi po dapat natin pinaglalaban, pinag-aaway itong dalawang batang politician na ito. Uh, hindi tayo sang-ayon sa kabila, hindi tayo sang-ayon, pero hindi po natapat natin pinag-aaway itong dalawang ito kasi, kasi nakikita natin ngayon na parang sila na yung susunod sa henerasyon bilang mga politician ng ating bansa, di ba? Para po sa inyo, magaling itong si Kiko Barzaga, para naman sa amin, magaling si Mayor Vico. So, kung alam natin pareho na magaling itong dalawang ito, then wag natin pag-awayin. Instead, pagtulungin po natin na magkaisa po sila para sa better government po ng ating bansa. Ako, mga paring kayo, hindi kayo sumasang-ayon kay Mayor Vico. Ako, hindi rin naman ako sumasang-ayon kay Kiko Barzaga, pero sa ilang aspeto lang, gaya po ng, uh, yung kanyang mga, yung way niya kung paano mangampanya, ay yung kanyang way sa social media kung saan parang sabi nga po nila parang may sira daw. Ako, hindi ako sang-ayon doon kasi para sa akin parang ginagawa niyang katawa-tawa ang politika, katawa-tawa na yung mga Pilipino. Pero siguro yun ang way niya para maipakita yung kanyang presence, no, sa mga Pilipino. Lahat naman po tayo may kanya-kanyang style, estilo. So, so okay, respeto na lang po natin yung mga estilo po ng bawat isa. Mas okay na nga po yun eh. Mas okay na po yung ganong estilo niya na pagpapakita ng <laughs> presence sa mga Pilipino kaysa po ang magnakaw. Mas, mas better na rin po yun. Kayo din po, um, hindi rin po kayo sumasang-ayon kay Mayor Vico, then okay po yan. Eh, respeto po natin yan. I believe that if we are given an opportunity to create a better government after the protest, after all that, uh, will happen to this country this week, I believe that Vico Sotto will be one of the builders of a better government. Malinaw na malinaw po, it's clearly mga kaparing, na hinahangaan niya si Mayor Vico at nakikita niya si Mayor Vico as one of the, uh, as one of the leaders of politicians that could build a better government po for our country. No? So malinaw po kasi ito. Kaya hindi po dapat natin pinagkukumpara silang dalawa kasi may kanya-kanya po silang estilo. Si, si Kiko Barzaga po ay maingay sa social media kasi yun yung paraan niya para maipabatid sa mga tao. No? Si Mayor Vico po, kahit hindi po yan gaya ng iba na nagpapapansin sa social media, nagpapatawa, ah, gumagawa ng kaplastikan. Basta pinopost niya sa social media yung kanyang mga kaalaman, yung kanyang mga proyekto, yung kanyang mga nagawa, yung mga ginagawa nila araw-araw. So magkakaiba po sila ng mga paraan, which is okay lang naman yun, di ba? Ang mahalaga ay ginagawa po nila ang kanilang mga trabaho. He also dismissed comparison between him and Sotto, saying that the rules were different. So ito naman po mga pare, nagsalita rin po siya tungkol nga po sa pagkukumpara sa kanya at kay Mayor Vico Sotto. So sabi niya po dito, what's the point of comparison? He is an executive, I am legislative. For we, we serve very different purposes. I consider Vico Sotto a good man. Kaya nga po, yun nga po yung sinasabi ko dati pa. Bakit natin pinagkukumpara itong dalawa? Eh magkaiba nga po sila ng posisyon. Si Mayor Vico as executive, si Congressman Kiko Barzaga as legislative. Si Mayor Vico, nakafocus lang po yan sa Pasig kasi nga executive po yan eh. Nakafocus lamang po yan sa kanya as a particular, uh, government, which is sa Pasig nga po. Siya po yung mayor dun eh. Nakafocus po siya sa problema ng Pasig. Sino po ba ang problema ng Pasig? Ang mga Discaya. Matagal na pong problema ng Pasig ang mga Discaya mula sa issue ng mga permit, mula sa mga taxes. So yun po yung ginagawa niya, yun po yung inuuna niya. Si Kiko Barzaga naman as legislative, on the other hand, Kiko Barzaga as legislative, well, dapat lang naman po talaga na pinupuna niya yung mga kapwa niya congressman dyan sa legislatibo. Kasi kapag merong isang particular na congressman ang nasirang pangalan, sinasabing may merong nakawan dyan. Lahat po sila dyan, pagbibintangang magnanakaw. Dapat lang naman po talaga na linisin ni Kiko Barzaga yung kanyang pangalan. Sabihin niya na wala siyang kaugnayan dyan. Sabihin niya kung sino yung mga pwedeng sangkot, no, sa mga matinding kickback system na yan. Kasi at the end of the day, pangalan pa rin po nila ang pinaglalaban nila dyan. Lalo na po ngayon kung saan napakaraming congressman po ang sinasangkot sa mga kickback system. Siyempre yung mga congressman, mag-uunahan po sila sa paglinis ng kanilang mga pangalan. At yung ginawa po ni Kiko Barzaga, no, yun po ay paraan niya para maipakita na malinis po siya, na hindi po siya sangkot sa mga kickback anomalies sa mga flood control projects ng gobyerno. Kasi kapag hindi po siya nagsalita, iisipin po talaga ng mga tao na kabilang po siya sa mga kasabwat. Pero dahil sa malinis po siya, hindi naman po siya kasama doon, wala po siyang kinalaman doon, sinabi niya na dapat pong imbestigahan ng mga Romualdez, which is tama lang naman kasi ang mas may kapangyarihan ng mga Romualdez, ang Speaker of the House po ang nagbibigay ng pondo sa mga, sa mga congressman, ang nagbibigay ng budget sa mga distrito para sa mga proyekto nila. So, mas may kapangyarihan po talaga yung Speaker of the House. Ngayon, kung iisipin po kasi, pinapakita lamang po ni Kiko Barzaga na hindi niya kasabwat ang mga Romualdez at ang mga kasabwat nito. Ibig sabihin lamang po niya na wala siyang kinalaman dyan at malinis po ang kanyang hangarin. Yun po yung pinapakita ni Congressman Kiko Barzaga. Yan, medyo maingay po siya sa social media, medyo makulit. Sinasabi ng iba, merong saltik, merong sira ang utak. Yun lamang po kasi. Pero yun po kasi yung paraan niya para maipakita yung kanyang presensya sa mga tao.
Na magkakaiba naman po kasi yan, may mga, kumbaga, sabihin na ho natin siya ay komedyante, di ba? Parang ganun. Pero at least po, pinapakita niya ang paglaban niya sa korupsyon, which is napakabigat pong kalaban ng mga Romualdez kasi Speaker of the House yan eh, pinsan ng Pangulo, pero hindi po siya takot talagang kinalaban niya. Wala po siyang takot. Pinapakita lamang po talaga niya na malinis po siya at hindi po siya sangkot sa mga korupsyon sa flood control project po ng gobyerno. Kaya hindi po dapat natin sila pinagkukumpara. So nung natanong po si Kiko Barzaga tungkol kay Tito Sotto, ang sabi po niya, si Tito Sotto hindi bad yan. Well, he is very loyal to Martin Romualdez. That's all I have to say. <laughs> Prangkahan na po ito mga kapare nga. Sabi niya hindi naman daw bad si, si, si Tito Sotto is very loyal, is very loyal to Martin Romualdez. Prangkahan na po yan. Alam mo na pong ibig sabihin niyan, loyal kay Romualdez.